Dalawang buwan.
Dalawang buwan, higa ka lang dyan. Pag hindi naglalakad, di masakit. Pero pag naglalakad na, yan na. Oh. Pati dito, sa likod.
Oo, diyan sa likod, master.
Sa Achilles.
Pag sa bumababa ako ng hagdan.
Pag bumababa ka ng hagdan,
Yan. Oo, sa hagdan ako natapilok eh. Pag ganon.
paharap.
Oo, paharap, pag ganyan. Kasi akala ko wala nang step, meron pa pala. Sumubra yung paa ko sa baba.
Yun yung mga tinatawag na rare.
Oo.
Rare na tapilok. Mostly kasi, tapilok pa ganun, di ba?
Oo.
Pero yung ganito, masakit yung ganyan.
Oo, pag ganon.
Alam niyo kung bakit? Ang daming buto-buto niyan dyan, oh, yung mga joint natin dito sa paa. Masakit yun kasi pati dito pa, sa phalanx mo, pag medyo malakas, madidislocate lahat yan. Bihira kasi yung tapilok.
Ito yung dati, master eh, oh.
Ayan. Ayan, ubing-ubi.
Yan.
Ay, ano, tingnan nyo. Oh. Buti nga humupa na yun.
Yan yung maga.
Lumong ano. Tamo kung hanggang saan yung ano, hanggang dito. Pero ngayon, konti na lang.
Hmm.
Ito na lang, oh. Tingnan mo pa. Ayan. Ayan. Kumpara dito, na ano, ayan, walang, walang kaano-ano, payat na payat. Pero ito, namumula-mula pa. Ayan, oh. Oh, kita nyo? Ibig sabihin to, sir, ganyang kalakas, talagang na-dislocate to sa loob.
Oo.
Pero madali lang to, yung mga ganitong ano, pectus, ano lang to eh.
Grabe maga eh. Oo, <laughs> tumunog ah.
Ang lakas. Naramdaman mo yun?
Oo, tumunog.
Ah, ang lakas. Kasi pag ganun yung tapilok nyo, ibalik natin ang pag ganun.
Mm.
Okay na yan. Yung lakas ng tunog na yun,
Mm.
kung mali yun, ilang segundo mamamaga na yan. Diba? Parang tinapilok dito, tumunog, pak, ilang segundo magana.
Oo.
Pero yung ganun, oh, sakit ba? Wala na yan.
Wala, wala akong naramdaman.
Wala. Maano mo yan, maobserbahan mo yan, three to four days.
Mm.
Siyempre, pag naglakad ka na, or one day, two day, pag nilakad mo na, kung mamamaga pa siya kinabukasan. Pero kung nawa, hindi na siya namaga, ibig sabihin nun, tapos na ang kaso mo.
Bumalik na. Ah.
Siyempre, di ba? Eh, kumbaga, tetestingin mo yung sarili mo. Pag naglalakad ka kamo, tulad niya, dalawang buwan na, namamaga pa rin pag ginagalaw.
Sa hapon, maga siya. Sa umaga, wala.
Eh, nakapahinga ka pa sa umaga, tulog ka pa eh. Paghapon na, kumilos ka na.
Hmm. Check mo ngayon. Pag akyat para ako karon sa hagdan. Oh, ito tsinelas oh.
Mm.
Huwag ka muna magsapatos.
Mm.
Sige, tingnan mo ron sa hagdan. Nasasaktan daw siya sa hagdan eh. Tingnan natin mga boss.
Okay naman, wala na.
Ano yung ano mo tay?
Okay na. Okay na.
Okay na.
Wala na akong naramdaman.
Oh, wala na. Wala na pala eh.
Mm.
Okay? Ano pa?
Wala ko
Na kayo maliligo today ha. Bukas na kayo maligo pare-parehas.
Pati ako?